Kasi nga, naka-attach eh. Hindi niya kayang bitawan. Mas mahal niya ang kayamanan, mas mahal niya ang mundo kaysa kay Lord. Sino ang iyong minamahal? Mainam na may mga minamahal tayo. Pero dapat ang pinakamahal natin, walang kaagaw, ay ating Diyos. Because the greatest commandment is to love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your soul. Anong ibig sabihin nun? That's the greatest commandment. Dapat walang kaagaw si Lord. And the Bible said, our God is a jealous God. At siya ay nagbibigay ng kaparusahan hanggang ikatlo at ikaapat na saling lahi kapag ang tao ay may minamahal na iba higit sa Diyos. Ang tawag dyan ng Biblia, idolatry. Kaya nga sa Ministry of Deliverance, nakaka-experience tayo ng mga sumpa na dumadaloy hanggang ikatlo at ikaapat na saling lahi. Kasi pinili ng mga tao, merong mahalin na iba higit sa Diyos. Kaya sa umagang ito, gumawa tayo ng desisyon, wala dapat kaagaw ang pagmamahal natin kay Lord.